Magandang gabi sa inyong lahat ng mga tagapakinig. Ito muli, ang Ben Horror T V. Isang kwentong kababalaghan ang ihahandog ko sa inyo ngayong gabi na pinamagatang Mga Multo sa Lumang Sementeryo. Magandang gabi po sa inyo, Mang Ben, at pati na rin sa mga tagapakinig ng programang ito. Tawagin nyo na lang po ako sa pangalang June. Isa po akong tricycle driver dito sa probinsya namin. At ibabahagi ko sa inyo ang aking nakakakilabot na karanasan tungkol sa isang lumang sementeryo. Hapon na ako bumiyahe noon, Mang Ben. Dahil maulan nung mga panahon na yun, kakaunti lang ang mga pasahero noon dahil sa walang tigil na pag-ulan. Mag-aalas onse na ng gabi noon, Mang Ben. Nakakalimang biyahe pa lang ako. Kaya naisipan ko na lang na gumarahe na kahit kaunti pa lang ang kita ko. At bukas na lang ako babawi ng biyahe. Lumabas na ako sa terminal namin. At habang binabaybay ko ang daan pauwi sa bahay, may pumara sa akin na maglola. Agad ko naman silang hinintuan at tinanong ko kung saan magpapahatid. Sumagot naman ang matanda at sinabi ang lugar nila. Pero masyadong malayo ang lugar at hindi nasakop ng ruta namin. Hindi ko na sana sila isasakay, pero naisip kong malalim na ang gabi at madalang na rin ang dumadaan sa sasakyan. Napansin ko din na basang-basa na sila sa ulan. Kaya napagdesisyonan kong isakay na lang sila. At habang binabaybay namin ang daan, medyo lumakas uli ang ulan. Sobrang dilim ng gabing yun, Mang Ben. Tanging ilaw lang ng tricycle at ilaw ng magkakalayong poste ang siyang nagbibigay liwanag sa dinadaanan namin. At mga ilang sandali pa, narating na namin ang boundary. Kaya nakiusap ako sa matanda na ituro na lang sa akin kung saan ang tamang daan papunta sa kanila. Dahil hindi ko nakabisado ang lugar na yun. At itinuro nga ng matanda kung saan kami liliko. Hanggang sa nakarating kami sa isang mahabang diretsong kalsada. Masyadong madilim ang kalsada dahil mas malalayo ang distansya ng mga poste doon. At sinabayan pa ng malakas na buhos ng ulan. At habang binabaybay namin ang mahabang kalsada, binalaan ako ng matanda na mag-ingat ako sa lugar, lalo na raw sa tapat ng lumang sementeryo.
At lahat ng makikita ko ay huwag ko raw papansinin. Basta idiretso ko na lang daw ang pagmamaneho ko. Medyo kinilabutan ako sa sinabi ng matanda, Mang Ben. Pero itinuloy ko na lang ang pagmamaneho ko. Maya-maya pa sa di kalayuan, naispatan ng ilaw ng tricycle ko ang isang bata. Nakatayo siya sa harap ng lumang sementeryo. Hindi ko maaninag kung babae o lalaki ang bata. Medyo binagalan ko ang pagmamaneho ko. At nagulat ako nang bigla akong tapikin ng matanda sa braso ko. At nagsalita ito. Huwag ko raw pansinin o tignan ang nakatayong bata sa harap ng lumang sementeryo. Idiretso ko lang daw ang aking tingin at ang pagmamaneho ko. Hanggang sa nakarating na kami sa dulo, Mang Ben. Isang liko pa pakanan at doon na din bumaba ang maglola. Habang inaabot sa akin ng matanda ang bayad, inulit niya ang babala na sinabi niya sa akin kanina, na anuman ang makita ko ay huwag ko raw papansinin. Diretso lang daw ang tingin at ang pagmamaneho. At mag-ingat daw ako. Nagpasalamat ako sa maglola at umikot na ako pabalik. Binaybay ko ulit ang mahabang kalsada, Mang Ben. At nung nasa tapat na ako ng lumang sementeryo, hindi ko naiwasang mapalingon sa harap nito. At pagbaling ng paningin ko sa harap, nagulat ako nang may biglang tumawid na isang bata. Napatapak ako ng husto sa preno ko. Pero sobrang lapit na ng bata, kaya hindi na kinaya ng preno ko. Sabayan pa na madulas na kalsada dahil sa buhos ng ulan. Tumama ang bata sa harap na bahagi ng sidecar ng tricycle at kitang-kita ko, Mang Ben, sa liwanag ng ilaw ng tricycle ko kung paano tumilapon yung bata. Itinabi ko ang tricycle at bumaba ako para tignan ko yung bata. Pero laking gulat ko na wala yung bata sa pinagbagsakan nito. Nangilabot ako at sinabayan pa ng matinding kaba. Agad akong bumalik sa tricycle ko at pinaandar ito. At sa di sinasadya, napalingon ako sa loob ng sidecar ko. Napasigaw ako sa takot dahil nasa loob ng sidecar ko yung batang nabangga ko. Nakatingin siya sa akin pero yung dalawang mata niya nakatirik pataas. Sa sobrang takot ko noon, Mang Ben, nataranta ako at parang nakalimutan ko kung paano imaneho yung tricycle ko. Bigla akong natapakan yung kambyo at napihit ko ng bigla yung silinyador nito. Dumamba ito at sumadsad sa gilid ng kalsada. Mabuti na lang namatay ang makina ng tricycle.
Humugot ako ng malalim na hininga at dahan-dahan kong nilingon ang loob ng sidecar. Pero wala na roon ang bata. Nagmadali akong paandarin ang tricycle ko at dali-dali akong kumaripas palayo sa lugar. At habang papalayo ako, napatingin ako sa kaliwang side mirror at nakita kong kumakaway pa sa akin yung bata. Binilisan ko na ang pagmamaneho ko hanggang sa nakauwi na ako sa bahay. Nakahiga na ako noon, Mang Ben. Pero hindi ko makalimutan ang nangyari sa akin. At pag ipinipikit ko ang mga mata ko, ay parang nakikita ko ang nakakatakot na mukha ng bata. Kinabukasan, naikwento ko sa mga kasamahan ko yung nangyari sa akin kagabi. Yung iba natawa lang. At yung iba nagkwento din, pero hindi dun sa lugar na yun. Maya-maya pa, lumapit sa amin yung matandang driver na kasama namin sa terminal. At nabanggit niya sa amin na dati siyang taga roon sa lugar. At malapit lang raw sila sa lumang sementeryo. Panahon pa daw ng mga Kastila itinayo ang lumang sementeryo. At noong panahon ng mga Hapon, marami raw ang pinatay sa lugar na yun. Lalaki, babae, matanda, at mga bata. At nilibing silang lahat sa isang hukay lang. Kaya marami ang nagpaparamdam sa lugar na yun. Kung minsan, tumatawid. Kagaya ng naranasan ko. At kung minsan naman raw, pumapara. Isakay mo man sa hindi, magugulat ka na lang. Nasa loob na ng sasakyan mo. At pagdating sa dulo, mawawala ito na parang bula. At pag unang Biyernes daw ng buwan, makikita ang isang mahabang prosesyon na pinangungunahan ng isang pare. Nakaputing kasuotan raw ang mga ito at may hawak ng kandila ang bawat isa. Maririnig mo rin daw ang isang nakakakilabot na awit sa wikang Latin. At ayon sa nakakita, pagtapat ng prosesyon sa lumang sementeryo, isa-isa itong nawawala na animoy pumapasok sa isang lagusan. Simula nun, hinding-hindi na ako naghatid sa lugar na yun. Kahit doblehin pa ang bayad, di bali na lang. Lalo na nung nabalitaan kong may naaksidente dun. Wasak na wasak yung kotse dahil sa pagkakabangga sa puno. Namatay yung driver. At dun mismo nangyari sa tapat ng lumang sementeryo. Hanggang dito na lang po, Ma'am Ben. Sana nagustuhan nyo ang kwento ko. Maraming salamat po.
Maraming salamat din sa iyo, June, sa ibinahagi mong nakakakilabot na istorya. At sa inyo din na taga-subaybay sa Ben Horror T V. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Please like and subscribe. Hanggang sa muli.